So, pupunta kami sa may uh, Intramuros. Yan, kasama ko yung mga anak ko. Tsaka kapatid kong isa at pamangkin.
Video pala.
Pinicturean ko na. May dala kaming plastic kasi may luhin yung mga anak ko. So, in case na baka sumuka.
Meron po.
Ayan. Dito na kami sa may L R T. And hindi naman siya nasuka.
Ulysses!
Tara na. Sakay ng L R T si Simon sa first time niya. Tsaka sila Daniel at Ulysses, yung dalawa kong pamangkin. Tsaka yung anak kong babae. Ang kukuha ng card. First time ni Charmel, tas ni Simon, tsaka ng dalawang pamangkin ko sa train.
Pag
Iangat mo uli. Doon ka na sa kabila.
Tira mo nga kami dito.
Ah, tingin kayo. Tingin, Charmel, Ulysses. Ah, one, two, three. Simon sumakay sa train. Ah, ate, first time. Tinap nila, hindi ka hindi nakapasok. Ay. Tignan. Mm, sige na. Ano? Ah, ito nga oh. Ayan ang may ano. May sign. Dito. Ah, picturean ko kayo dyan.
Dito yung lakad ka.
Hindi kami sa Intramuros. Ayan na. Oh. Aking anak na babae. So, papasok na kami sa loob. Nag-aantay doon si Clyde, yung anak kong panganay. Clyde, nandun sa taas sa wall. Clyde, yan o. Yan o. Ano, Kuya Clyde?
Right. Anong oras pasok mo?
Kamusta? Ano oras pasok mo?
Hindi ko yalay. Ayan sa amin eh.
Huwag kang pilosopo, tinuturuan kita. Bobo ka pa naman.
Sharon mo ako ma. Ano ako kapogi.
Mauwawang ka. Ay. Ay, dito yung nahawakan yan? Papalit ka sa harap ng maraming tao.
Mm. Timing yung ulan, umuulan naman. Dito ba yan? Dito na kami, Baluarte de San Diego. So may entrance fee yata. May ticket, seventy-five yung regular, tsaka fifty yung estudyante. Yan. May ticket booth. Tayo.
Po kayo, ma'am?
Di bali pito po.
Hindi na, hindi mo na yung sasakupin. Ate, sasarado ba yung daanan na yun, yung sa arko, if in case? Hindi, ma'am. Ano nyo po yung magiging ano nyo po?
Salamat. Ayan, tataka na. So, lakad na kami. Tara na. Let's go.
Para saan yan yung...
Akyat na. Sige na, akyat na. Oo, ganyan talaga dati. Oh. Ayan, oh.
Eh, sinulat ng kaibigan ko dati.
Ano, Mon. Yan sila Simon, tsaka si ate. Ang tarik ng daan, ano?
Structure ng pagkagawa.
Grabe yung pagka, ano, para naman.
Oh, di ba? Ito yung pinicture natin kanina, Simon, sa'yo.
Pang nakaraan talaga.
Hindi na gumawa.
Bakit?
Nakatakot dito.
Hindi nakakatakot, may grills naman. Si kuya mo nga, oh, huwag kang gumanyan-ganyan. Picture lang kita, te.
Pero main character.
Nandito si Kuya Clyde. Oh.
Nagugutom na daw siya. Wala na nga eh.
Ah, tara na.
Hindi mo alam, ha?
Simbahan.
Doon kaya ako dito.
Wala pang masyadong tao kasi maaga pa eh. Ano pa lang, alas diyes pa lang. So, napakaaga namin. Kukunti pa lang. Ay, mga Guardia Civil. Ayan pala, dito muna tayo. Umuulan.
Ayun isa.
Ah. Ayan o, umuulan. Oh, pinicture yan dahil nagugutom na ang mga bata.
Sa Mang Inasal. Hagilapin namin kung nasaan ang Mang Inasal. Kaya nga. Oo. Sa Luneta Park na kami. Ayun yung ano ni Rizal, oh.
Ay, nang gawin nila.
Oh, ayun yung bahay nila. Ayun.
Ano yun? Pwede, pwede tayo pumasok dyan.
Kakain muna tayo kasi si Kuya umuwi na. Ayun pala yung L R T.
Pwede pumasok.
Pwede naman.
Kala ko dito na yung daanan.
Ayun na, ito na yung daanan. Ayun, oh, papasok dyan, oh.
Pwede tayo? Pwede talaga.
Kakain muna nga tayo. Mamaya babalik na lang tayo. Ayun. Ayan, oh.
I know, ibon.
Ah, may gwardiya si Bino. Hugot. Ah, tara.
Pasok na tayo?
Mamaya kakain muna nga tayo. Tara, tawid tayo. Ayan. So, kakain muna kami. Dahil nagugutom na kami. Pamangkin ko si Denden. Si Ate Charm. Ayan, anak ko. Si Ulysses yung naka-green sa unahan. Tapos eto si Kuya Clyde, si Simon. Anak. Sa Mang Inasal. Ah.
Thank you.
Kain na kami dito sa Mang Inasal. Nag-aantay na lang kami ng order namin.
Passenger number thirty-six.
Kumain. So, kalalabas lang namin sa Mang Inasal. Ngayon ay maglalakad-lakad naman ulit. <clears throat> O, tingin kayo, oh. Mon. Ano?
Pwede ako maghubad ng kailangan mo din.
Ha? Ganda, oh.
Na. So, lumipat kami ng museum kasi ayaw nila dun sa may uh, isa. Yung mga, pwede mo pala dumaan dun eh. <laughs> Umikot-ikot pa tayo.
Dapat kanina binabanak kita.
Eh, hindi. Binibigay naman yung I D. Ayan. Andun kami kanina, oh. Ngayon, nandito kami sa kabilang museum. Tara, pasok na tayo.
Den, tara na din.
One, two, three. Enjoy na enjoy ni Simon, eh. Ayan. Oh, game. Hmm.
Ang galing.
Picture.
Parang wala.
Eh, mala- nilalapit mo kasi sa mata mo. So, andito naman kami ngayon sa may Jollibee. Ayan, order kami. Kagagaling lang namin sa may ano, museum. Ano naman. Ayan. So, sundae lang in order namin sa Jollibee. Coke Mac, ay ano, Coke Float, tsaka sundae. Chocolate sundae, tsaka Buko sundae. Kami sa may Luneta Park. So, nakaraang linggo, nandito pa lang kami ni ng kapatid ko. Ngayon, dito na naman kami, kasama yung mga bulilit, eh, mga bata. Kasi first time lang nilang pupunta rito. Hmm.
Paupo pa lang sana si Dendin eh.
Ayun na. That is my product.
Saan tayo? Ayan sila oh. Mga malalaki hindi. Oh. Alam mo, takbo-takbo pa siya oh. Umaambon pa rin. So, ayan, balik uli kami doon kahit umaambon. So, naglakad-lakad naman kami. Nagpicture-picture dun sa ano, ah, statue ni Rizal. So, pupunta kami dito sa may parang bahay ng mga Chinese. Yan o. Siguro may bayad to. Ewan ko lang kung may bayad o wala. Lakas na yung ulan. Tara. Wala, lumalakas na ang ulan. Ay, ang ganda. Ang ganda dito. Pumasok kami sa loob. Mga Chinese, Chinese.
Picture.
Doon tayo. Arlene, maganda doon, no? Yung parang bridge.
Dito ako sa puno.
Oh, sige, pipicturean kita.
Pwede ba umupo?
Oh. Oh, one. Oh, one. Ay, ang ganda ng view dyan. One, two, three. Ganda. Arl, ate, tingin kayo. Ang ga- ang ganda ng view dito.
Kaya nga.
Na, ay. Ano, upo na dun, no? Tara.
Ito yung hindi natin napasok kasi sarado.
Oo nga. Oh, di ba ganito yung sa ano?
Park. Gusto po namin madinig sa inyo kung ano po ba ang inyong rason, bakit kayo nandito mga sakit.
Simon.
Yan. So next slide please. Today, we have an opportunity.
Magkuhan lang tanan, magpag-grab na. Hindi ako gawas para sa taxi. Ganun na ako muli.
Heard some stories from people who it's hard to draw for them because feelings are sad. So, hindi po natin gusto mag-drawing ng malungkot, pero
Christine kung ano yung color niya. Ito naman, yung magiging volunteer natin dito ay si Eman. Si
ninyo, nandito kayo sa Luneta Park.
Ah, magandang hapon po sa lahat. Kaya kami nandito dahil pogi, malinis, at sister.
Po natin. Salamat po. Oh, thank you. Ang swerte naman po namin, nandito kayo, na stuck sa ulan. Kasama namin, dahil wala kayong choice, kung hindi sumagot ng tanong, papunta na po ako at baka po kayo ang interviewin. Ah, biro lang kami.
Lin, si Simon, so, kasi sumali sa activity.
Ilang taon ka na po, Kuya?